Mapapasayaw ka talaga pag masarap ang iyong niluto. Mapapasarap ka at mapapasayaw ka. Ayan, naasuka dance ako. Dahil dito sa sarap ng aking niluto. Kayo din ba pag masarap ang luto nyo? Ito nga, pagkahugas ko nito na ating alimasag, pinakuluan ko muna sa kanyang sariling katas. Ayan, malapit na maluto yan.
That's enough.
Alam mo, matagal ko nang hindi nakabili nito.
Enough na.
Ngayon lang ulit. Ayan, ang sarap na ng amoy. Talaga naman ang bango-bango. Ang sarap-sarap ng amoy. Ayan, binaliktad ko lang para naman sa kabila naman.
Oh.
At huwag naman natin susunugin. Malapit na nga yan. Ayan, maya-maya lang ay hanguin na natin at okay na yan.
Enough na yan.
Habang nga ito'y aking pinapakuluan at niluluto, naihanda ko na rin yung aking gata at ang aking mga rekado. Kaya ito, nilagay ko na ngayon. Nandiyan na yung sibuyas at saka uh, luya. At ito naman ang aking mga gulay na panghalo. Kalabasa, sitaw, mayroon akong uh, malunggay at saka saluyot at lemongrass. Ayan, na isang tabi ko na yung aking lutong crabs. At ito dito nga ako magluluto sa aking butane gas. Dahil dito ako sa lamisa magluluto para naman maiba minsan. Medyo hinahangin pa kasi malakas yung aking electric fan nandito sa tabi ko.
Ang hangin.
At isalang na natin ang ating gata. Pangalawang gata ito. Ayan, habang kumukulo, halo-haloin lang natin ang ating mga rekado. At ilagay na natin yung ating gulay. Inuna ko dito yung kalabasa at sitaw. Kasi medyo ito yung kailangan natin lutuin ng konti bago isunod natin yung iba. At tatakpan lang natin para medyo mabilis maluto. Ayan, okay na ito. Medyo half cook na to. At isusunod na natin yung ating malunggay. Malunggay kasi medyo niluluto ko ng husto kasi medyo hindi natutunawan yung mga kasama ko pagka malunggay. Kaya mas maganda medyo luto ang malunggay sa amin ha. Pero pwede namang hindi sa inyo. Depende sa inyo yan. At isunod na natin yung ating eggplant, yung ating talong. Ngayon ay ilagay na natin yung ating kakanggata, yung ating krema na gata. Unang gata. At ang ating kunting asin. Mamaya na tayo magdagdag kung kulang pa sa lasa. At okay na yan, lalagay ko na yung aking saluyot at ang ating lemongrass. Yan, madali lang yan maluto. Hindi na natin ito patatagalin.
Purihin ang Diyos. Masarap talaga yan. Ako naglagay ako ng saluyot kasi gusto ko. Ngayon ay ilalagay na natin yung ating crab. Yan. Hindi ko naman ubusin to. Apat lang. Ako lang naman nakakain.
Yung anak ko hindi mahilig. Yun. Wait na lang natin siya. Uh, tinikman ko na nga pala yan. Okay na yung lasa.
For sure, titikman natin ulit. Siyempre.
You know, yummy na. Makakalimutan mo na yung biyanan mo. Yun nga lang, naubusan ako ng gas sa butane. Kaya bumalik ako dito. Back to normal. <laughs> Naubusan yung aking butane. Pero luto na siya. Ayan, gusto ko lang kasing masarap yung kumukulo talaga, di ba? Sumisingaw at talagang naggagala yung amoy niya. Di ba? Pati kapitbahay, nakikiamoy na niya. Tikman natin uli kung okay na sa alright. You know.
Very good na sa alright ang ating good items na yan.
Ayan. Yummy.
At ayan, haluin din natin kahit papano. Baka sabihin nyo bakit hindi ko hinahalo. Ayan, hinahalo ko na.
Ayan na guys.
Nang ma-absorb naman lahat, maghalo talaga sila.
Yummy yummy na guys.
Baka sabihin nyo hindi ko hinahalo.
Ayan na naman.
Hindi naman bawal haluin.
Naamoy na ng aking kapitbahay.
O ayan, hinahalo ko na. Okay na yan. Iiga-iga lang natin para talagang nag, medyo nagmamantika yung sabaw ba, yung ating gata.
Ayan. Okay na po.
At talaga naman, napakasarap, di ba? At ayan, okay na yan. Dahil okay na yan, medyo magpapaalam na ako. Maraming maraming salamat sa lagi nanonood sa aking mga video. Salamat sa aking nagsishare dyan. At ayan, napasayaw na ang inyong lola dyan. Dahil masarap nga naman yung aking niluto. Sana'y nag-enjoy din kayo sa aking pagluluto at pagsasayaw. Char! Ayan, muli ang inyong Nanay Susan. Bye-bye!